Pina, may pinabigay naman ulit sa atin yung GITANA Clan. Maraming maraming salamat po sa iyo, GITANA Clan, sa pagbibigay naman ulit ito sa taong nangangailangan nito. Ah. Mga kimerendal.
Hagos po.
Tara. Hoy. Hey, sabi ko kanina lang, siyempre ikaw man.
Ay, salamat nun.
Your request is granted.
Mala ho, higak-higak naman yan ni Kuya Marlon ho. Mapausok na naman kami.
Ayan, uh, yan ang pinabibigyan mo po uh, sa GITANA Clan. Maraming maraming salamat po sa pagpapaabot nito. At uh, siyempre, napakalaking tulong na ito sa mga taong nangangailangan.
Hmm, higak-higak naman ho, mapausok naman kami.
Ayan. Salamat mo.
Salamat po. Salamat nun. Malaking bagay po yan para sa baby ko. Ngayon nga po magpapausok kami.
Ayan.
Thank you. Nang marami. God bless po.
Ayan, maraming maraming salamat, salamat po din. At ako rin po nagpapasalamat po sa iyo sa pagbibigay po sa kanila, sa mga GITANA Clan. At siyempre, nagpapasalamat tayo kay Ma'am Gina C C T V at kay Ate Elma Valderrama. Uh, shout out dyan kay Sir Pierre, uh, Sir Phil Herrero at kay Ma'am Gina Camus Robles at kay Ate Glu Olmeda. Yan, uh, shout out sa inyo lahat. Hindi ko na maisa-isa. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, uh, pa.
Thank you, thank you very much.
Hello.
Yeah.
King king.
Hinihingal na naman. Mag magpapausok na naman.
Nagura Kapot-kapot man
Uh,
Nagpa-picture.
yan.
ayun, may yun nga, may hika nga siya. Oh. Kawawa naman, baby.
Ngayon, may hika. Magpapay ano na naman, magpapausok.
Hmm.
Ay.
Hmm. Hini, hinihi, ko nga siya, uh, ano yun?
Hinihingal.
Hinihingal, sabi niya, hinihingal.
Hmm.
May halak na naman.
Wala.
Hmm.
Uh, hmm.
Maragubro. May motor sa ano. May motor siya.
May motor? Uh, siya nag-ayo para sa kanila kay mga ngayon, nasisakit na daw siya sin kahudam.
Sa baby.
Kung nagbaka sakali lang naman siya na kung sakali uh, may magbati sa insabi niya. Pero siyempre may mga talagang tao na gusto willing magdanon. Kaya salamat to no, sa nagdanon.
Salamat nun. God bless sa mga nagdanon sa baby ko para magkasadiri ng nebulizer. Hindi na kayo matuktok sin maaga.
Uh, hali man kami karadjisa.
Hmm.
Hindahan ko man.
Lisa.
Lim.
Oh, si ano? Ay, si ano. Ang bat.
Gusto ko talaga na magkayason kasi sabi ko nga ni, uh, na-experience ko man uh, kung paano ako naging bata na iba para padalagan ako si kuwan ko, si ina ko na minsan wala mahudaman, bis oras sing gabi, papagal.
Hmm. Oh, talaga.
Kaya kumbaga, aram ko kung na experience ng mga tao na nanghudaman sa mga erupsyon.
Oh, talaga.
Kaya sayo sa mga bagay na gusto ko dili na maghurdam na talagang mayon ka na nakalam para sa erupsyon.
Hmm, guys, na nakaagi, alas dos, eh medya, nagtuktok ako.
Um, madaling araw, alas dos y media, oh, diba?
Madaling araw, madaling araw, naluktukan ako.
Kapagal kaya sa experience na gusto mo maghudam, pero nagamit na pala sa iba.
Mm, nahudam na nga daw, kakagawad Rizal, sabi sa ako, di nakahudam na.
Oo.
Kaya di na ha, bibi ha. Ha, kawawa man si mama kay kung nagpapara bugabugan oran.
Hmm,
Hmm. Hmm, hinihingal siya.
Mapausok naman. May nga ni, mapausok naman kami.
Lisa, cellphone mo ko sabi niya.
Ayan, oh. Sige. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng handang tumulong at walang hinihingi pong kapalit. Sobrang salamat po sa inyo. Tapos pusong pagpapasalamat po.
Oh, nag-video.
Bye-bye! Bibi!
Bye-bye. Dili na matuktok si mama sa umaga.
Ayan na ito. Ayan na. Hmm. Ayan.